And mga kalingap, good morning po sa ating lahat at magandang umaga po sa ating lahat dyan. Saan man kayo naroon, ano po, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayon nga po mga kalingap, umaga na naman po at dito, naghihintay-hintay po kami dito sa bahay ni Dudong Roel para aalis naman po papunta sa aming mga bagong misyon. At sana po mga kalingap, suportahan niyo po itong ating panibagong vlogs ngayong araw na ito. At sa ngayon po, hindi pa po natin alam kung saan po tayo pupunta, ano, o saan tayo mag-aayuda. Kung nakikita niyo po mga kalingap, itong likod po natin, ano, ayan po ay mga yung nasa plastic, mga pang-ayuda po natin. At yun nga po, ano, na inayos na po natin ni Dudong Roel kung saan saan po ipamimigay. At ngayon po ay sama-sama kami para magbigay po ng ayuda sa ating mga kababayan po, ano. At siyempre po mga kalingap, bago ang lahat, huwag po natin na kalimutan, ano, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab at Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog, at siyempre po mga kalingap, ang buong RO-BOYS po. Sana po, ano, suportahan po natin lahat ng mga ginagawa ng mga panibagong vlogs po, ano, mga kalingap. Kaya po marami pong salamat sa lahat.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you, Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay, syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Na magsisilbing aral po bro.
<laughs> Ayan po mga kalingap po.
Inborn yan.
Sa kakamadali ni Jessica, ayan.
Sira, oh.
Sana sa tayo ng vlog na yan ay mabilihan.
Yeah!
Isang pares man lang.
Awa man.
Wala na akong damit po.
Ha? Sa JNT sa may padala para ano?
Agente.
Oo.
Sira na yung kanyang damit. Awa man, baka meron dyan gusto mag-sponsor kahit man lang padamit, oh. Sira na talaga, oh.
Sira na.
Calling for sponsor.
Kawawa man.
Uy! <laughs> Di, ayaw na ayaw ko talaga maghihintay sa akin kaya dali-dali ako mag ano.
Yeah.
Nagbibihis. Ayoko sabihin.
Sa atin to, Dok.
Hindi, yan na lang, i-inform na lang sa kanila.
Ayan mga kalingap, nandito tayo ngayon para mag-shopping, para po may maibigay tayo kay Ana sa ating beneficiary po. Ayan mga kalingap, sa ngayon po binila namin ng gatas at saka itong biskwit si Ana po, yung sa may mga anak na, ha? Baka pinaalis.
Wala sila.
Wala akong bro, kuwan. Wala akong wifi. Saan sila? Wala naman dyan. Kaya po iniwan na kami nila Dodong Roel. Bumili lang kami ng ito gatas at saka itong kuan po ano.
Ano? Ayun po mga kalingap, pupunta po kami kay Ana doon po sa Bagong Silang, yung giba-giba na bahay at saka yung may dalawang bata. Yung apat na bata pala yun. At may binili po kaming may bigas na po doon, tapos ngayon binili namin ng gatas at saka itong biskwit. Kaya lang iniwan kami nila Dodong Ruel, baka saan sila pumunta. Baka bro pinalis sila dito sa Bawar siguro. Biko, bakit yung isa hindi pinalis?
Ah, sige, sige. Nandito lang kami.
Sa dati.
Antay lang tayo dito.
Okay. Saan sila pumunta?
Hindi ko alam.
I-promote mo pa bro yung kay Kwan. Yung sa kay Ana. Sa Kwan ni Dodong Ruel.
Inano ko na sa live ko. Kahapon at saka ngayon.
Ay nako na.
Oo.
Ay po mga kalingap, supportahan po natin ano yung upload po ni Dodong na yung sa kay Ana po. Saka doon sa mga bata. Kung pwede lang po mga kalingap, i-like and share po natin para po matulungan yung mag-ina.
Shout out.
Ayan po. Ayan po sila Dodong, malapit na po silang dumating. At sa ngayon po nga po ano, nandito kami sa Labo pa. Ayan, dyan po kami nag-grocery. Oh. Ayan. Sobra pong init ngayon mga kalingap at malayo pa po yung aming lalakbayin kayo. Malayo pa yun ano bro, mga isang oras pang kwan yun ano.
Layo pa yun. Isang oras pa yun.
Ayun na po yung sasakyan natin mga kalingap. Ano dito na lang sa likod to?
Sa likod yun.
Pabukas. Pabukas dito. Ano?
Kasi ba dyan? Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, nandito po tayo ngayon sa Bagong Silang at sinusundo po natin yung si Ana at yun nga po nagpapakuha siya ng dugo, kaya sila Dodong po nandun po sa bahay nila Ana, naghihintay po, kaya kami po ni Toto ngayon sinundo po natin ngayon si Ana. Sa ngayon po ay kinukunan pa po siya ng dugo, kaya medyo hintay po kami dito muna sandali. At doon nga po mga kalingap sa bahay ni Ana po ano, hindi naman po kami pwedeng kumuha ng video doon at abangan niyo na lang po mga kalingap yung mga kabuuang video po doon sa i-upload po ni Dodong. And marami pong salamat mga kalingap sa lahat ng mga sumusuporta sa mga lahat pong ginagawa naming video. At yun nga po ano, medyo kaninang umaga pa po kami umalis at ngayon ay 3 o'clock na po ngayon, 3 o'clock na ngayon. Nandito pa rin po kami, hindi pa rin kami nakakaalis. At yun nga, nandun pa po si Toto sa loob kasi binabantayan po si Ana.
Kaya na kami nandyan alas 6 pa na.
6 ng umaga? Sus naman. Yun lang tao na yun.
Di pa kayo nagkalmas nun, di ka nananghalian.
Nakain ko ng tanghali. Ako na
Anong lugar ba itong kuwan ninyo?
Makugon. Ayun saan? Yung dugo?
Oh, bagong silang yun, ano?
Bagong silang yun.
Yun.
Bagong Silang Health Center.
Si Kon may pinapupuntahan dito. Dalagang matandang dalaga raw.
Sino?
Yung nagkuhan na yun. Dalagang matanda na walang sumusuporta. Na-rape pa.
Matandang dalaga?
Oo, nandito raw sa may, saan ba yung Makugon? Sa may Makugon daw.
Ano doon? Sa kanila.
Sa may, ano yon? Sa may school.
Ah, sa may tapat ng school yun.
Tabi raw.
Ano raw? Anong nangyari?
Yun nga, wala nang sumusuporta daw. Tapos, matandang dalaga. So, gusto ata ng kuwan eh, asawa.
Na asawa?
Oo.
Ng matanda?
Ewan ko. Iba-iba na daw ang bahay. Sabi ko, titingnan. Binidyo ko. So ayan po mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa Bagong Silang, papunta ng Makugon. Ayan, at nandito po sa kasama nga anak po natin si Ana, ano po, dahil galing siya ng
Nagdo-donate po.
nag-donate po siya ng dugo kasi sobra-sobra na yung dugo niya. Kaya kinuha namin po siya sa center. At ngayon ay papunta na po tayo ngayon doon sa bahay niya at nandun po sila Dodong Ruel at BJ Skin, Kalingap Victor. Ayan.
Oh, ay, hindi pa rin. Iba to. Type C yung saksakan niya.
Ay, oo.
Ah, iba yan.
Napakahirap.
Siguro, tatanggapin ko na. Ay kuya, na hindi ito yung panahon para sa akin. Siguro. Hindi talaga. Wala talaga.
Singapore, I show speed.
Singapore naman.
Ito ang daan sa Kuya Bal, oh.
Ha?
Oo. Pumunta kami dito, pinag-pray itong tulay na to eh.
Tayo, Mario. Kumain.
Ay, ito, nagpa-kuwan dyan si Kuya Bal.
Pinag-pray ang tulay, ang tulay.
Oo. Tapos may pagkain dyan, tumawag ng mga tao.
Sino nagpaano?
Kuya Bal.
Si Kuya Bal lang.
Oo, nagpakain dyan.
Pastor G kasama.
Oo, si Pastor ang... Ay, kasama ka ba nun, bro? Tayo nun, ano?
Mga bata-bata tayo siguro.
Oo. Ay, mga kalingap, sa ngayon po, ano, tapos na rin ang aming mission sa ngayon. At andito po kami sama-sama. Ayan. Doon.
Asap to na?
Oo. Ayun, mga kalingap. Sa ngayon, katatapos lang ng aming mga misyon. So ngayon wala pa po kaming kain, mga kalingap. Kaya kain muna po kami.
Overload pares.
Wala pa po kami.
Di, ano, lechon pares talaga.
Lechon tsaka bulaklak na yung mga ginawa namin sa pares. Tapos combo 2 po.
Bulaklak. Wala di, ano? 145. Apat. Ay, di ba? Yun. Combo 2. Tama? Hindi, ano lang yun. Nagbago na. Pare, yung combo 2.
Ayan po, ano, wala pa po kaming, katatapos lang po namin ngayon. 4:30 na.
Tapos.
Ayan po, mga kalingap, ano, sana po, ano, pa-support na po itong ating mga ginagawa pong video. Ito po ay talagang pinaghirapan po namin, mga kalingap. Halos maghapon po kami magkakasama na ganito. Ayan, o. Ayan po, mga kalingap, sa ngayon lang po kami kakain. Talagang napagod din po kami, ano, sa maghapon namin na mga sa mission po. At yun nga, may pinuntahan po kami. Abangan nyo po, mga kalingap, sa i-upload po ni Roel of Malalag. Ayan, marami pong salamat.
Mga kalingap, kain tayo.
Ayan po.
Ito. The best kilawin mga kasama. Sa serving pa lang po. Japan.
Kukuha tayo ng limang kutsara. Then,
Ay.
kutsara.
Pinainit pa yung kutsara.
Hmm? Ayun no.
Ayan na. Nilagyan ko ng mainit, pare ko.
Ay, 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 ay. Pinainit mo na. O, sige.
Oh, mainit. Mainit po yan.
Ay, baso kuya, baso.
Painit din natin.
Tararara.
Ayan. Bacho. Tagi-isa ninyo.
Let's eat. Let's eat while it's still.
Okay. Kain na na. Kain na na.